Hello guys, magluluto tayo ng masarap na pata. Ayan, yung sinigang na pata na medyo maasim na malapot-lapot. Ayan, so walang iba kundi ang ating pata na may gabi, mga idol. So ganito lang ang ating diskarte, napakasimple, napakadali, pero napakasarap ng ganitong recipe. Pang ulam sa bahay, pang tinda, pwede. Ayan, una-una meron tayong pata, mahigit 2 kilo ang isa, medyo malaki. Ayan, at syempre meron din tayong dalawang pirasong gabi. At syempre yung ating mga panglahog, ng ating sibuyas, kamatis, at ang ating kangkong. At bago ang lahat ay sinilaban muna natin sa ating torch ang ating pata, syempre para matanggal ang kanyang mga excess na balahibo, yung mga natira-tira. Syempre sa palengke ay hindi naman natin yan sigurado na talagang ubos na ubos doon yung ating balahibo sa pagtanggal, sa pag-ahit. At syempre, yung pagkatapos po natin i-chop ang ating pata ay hinugasan na po natin, siguro at least 3 times natin hugasan para sure ball talaga na malinis ang ating pata na lulutuin na gawin nating sinigang na pata sa gabi. Ayan. Ayan, bago pa man kumulo, so kung makikita nyo yung mga bula na lumulutang, tanggalin po natin yan. Dahil yan, pag di natin tinanggal yan po, ay nabubuo pagka ito'y kumukulo na at tuluyang naluto. At syempre, pangit sa sabaw, nahahalo po siya sa sabaw. So, kailangan natin alisin. Ayan. At syempre, mamaya sasalain pa nga natin yun. So, hindi ko na pinakita yung video, pero sinala pa po natin yan. Ayan, kagaya niyan. Para talaga malinis ang ating sabaw sa ating sinigang na pata na pinalapot sa gabi. Ayan. So, dahil malinis na, ayan, timplahan na natin ng konting asin. Syempre, patis, tansya-tansya lang po. At syempre, tikman-tikman lang po natin. Ayan, dahil medyo nagbabawas po ng tubig dahil medyo malambot na, ayan, at nag-additional tayo ng tubig bago natin nilagay ang ating sibuyas at kamatis. Ayan. At syempre, konting bitsin, mga idol. Pampalasa, yun naman talaga. Nang pampalasa naman talaga ang bitsin. Ayan. So ayan nga, pagkalipas nga ng halos mga 40 minutes, ayan, medyo malambot na, mga idol, malambot na po ang ating pata. So tsaka na natin ilalagay ngayon ang ating gabi na dalawang piraso. At pag yan ay lumambot, siguradong okay na at lutong-luto na. At syempre, ayan, nagdagdag na rin tayo ng ating tamarind broth na gabi flavor. Ayan, syempre para lumapot ang ating sinigang na pata sa gabi. Mayroon na tayong sariwang gabi, mayroon pa tayong gabi tamarind broth. Ayan, mga idol. Ayan, at naglagay rin tayo ng siling panigang, mga apat na piraso. Siyempre, di mawawala yan dahil napakasarap yan at siyempre, higit sa lahat, nagpapabango po sa ating sinigang. Ayan, pagkalipas ulit siguro ng mga 10 minutes, binuksan ulit natin at ito na nga, malambot na malambot na po ang ating pata at malambot na rin po ang ating gabi na nilagay natin. Kita naman, napakasarap ng ating sinigang. At syempre, ayan, dahil paluto na, ihuli na po natin paglagay ang ating kangkong, mga idol. Syempre, para masarap, mayroong gulay ang ating sinigang. Ayan.
Ayan, at maraming maraming salamat at shout out po sa ating mga followers. Ayan, sa ating mga followers, bagong followers, welcome po sa ating munting page ang Kusinero ng Barangay. At ngayon pa lang ay binabati ko po ang ating page dahil malapit na po siya magpo 400K followers. Maraming maraming salamat sa ating solid top fan, solid followers at ang ating solid silent viewers. Ayan, dahil luto na po ang ating sinigang. Ayan, pwede na po tayong kumain ng ating sinigang na pata sa gabi na malapot-lapot. Ayan, at maraming maraming salamat po mga kabarangay. At sa mga gusto nga palang umorder ng ating bagnet bagoong, ayan, mamaya ilagay po natin yung link sa comment section. At syempre yung gustong umorder ng ating suka rapsa, ayan, syempre ganun din. Nasa Shopee po mga idol at ilagay po natin yung link para maka-order po tayo ng madalian. Ayan, at maraming maraming salamat muli sa inyong lahat.